Anong tawag nito? Anong tawag niyan? Ito yung dinuguan sa Korea. <laughs> Ating dinuguan sa Korea, ganito lang siya, guys. Oh.
Pangalan.
Dinuguan.
Lahi man to nga to.
Tapos ito, tteokbokki with mozzarella cheese.
Social ka.
Social.
Cheese lang.
Cheese. <laughs> O, di ba? Oh, ayan, kain na. Ito na, tatlo.
Walay spoon doon.
Mayroon. Sarap ba yung sauce niyan?
Kambi-kambi gamay.
Oo. Hindi masyadong maanghang to kasi ano man to eh. Nilagay ko siya sa ano, yung ano lang siya. Sarap ng sundae. Sarap ng sundae yung tawag dito sa Korea. Pag sa Pinas, dinuguan. Oh, walang sabaw yung dinuguan.
Ato ning pangalan, di ba? Serving
Akong suon sa. Huwag na ay mag-serve.
Ay, ayaw, ayaw kay ako la na la la ko.